May ulam na, may masarap pang pulutan si Mister, paniguradong hindi na ito tatambay sa kapitbahay kung ito ang ihahain mo. Kaya tara, samahan niyo akong magluto ng chicken bopis. First time ko magluto nito. Ang una nating gagawin ay palambutin itong balon-balunan at puso ng manok. Kapag malambot na ito, tsaka natin ilalagay yung atay. Samahan natin ito ng dahon ng laurel at asin. Sa ating mainit na kawali, maglagay ng butter. Samahan mo ito ng mantika para hindi madaling masunog. Pagkatapos ay sunod na nating igisa dito yung ating luya, sibuyas at bawang. Kapag lumabas na yung aroma nito, tsaka naman natin ilagay yung ating pinalambot na atay, balon-balunan at puso ng manok. Hiniwa ko lang ito ng manipis at maliit na size. Pagkatapos ay hinalo-halo ko lang ito ng 2 to 3 minutes. Muntik ko pang makalimutang ilagay itong ating atsuete powder na pampakulay. Dapat ay isinabay ko ito sa paggisa ng sibuyas at bawang kanina. Hinalo-halo ko lang ito for a few minutes. Pagkatapos ay naglagay na ako ng paminta at tomato sauce. Dapat ay tomato paste ang ilalagay, kaya lang ay wala ako nito. Hinalo-halo ko lang ito for 1 minute. Pagkatapos ay inilagay ko na yung ating mga pampalasa katulad ng soy sauce, vinegar, oyster sauce, all-in-one seasoning, ground paprika at isinabay ko na rin pati ang paglalagay ng dahon ng laurel. Pagkatapos ay hinalo-halo ko lang ito for almost 5 minutes. Pagkatapos ko itong haluin ay sinunod ko namang ilagay itong ating carrot at labanos. Hiniwa ko lang ito ng maliliit para mas mabilis maluto. Lutuin lamang ito for 10 minutes na walang takip gamit ang mahinang apoy para hindi mabilis masunog. After 10 minutes, naglagay ako ng brown sugar. Pwede rin naman yung white. Pagkatapos ay hinalo-halo ko lang ito for 2 minutes. Tinikman ko rin ito para ma-check kung pasado na ba yung timpla at dahil okay naman na, inilagay ko na itong siling red. Mas masarap kasi kapag medyo maanghang. Medyo matrabaho pala ang pagluluto ng recipe ito. Pero worth it naman yung pagod kasi masarap. Luto na ang ating chicken bopis. I-serve na ito habang mainit-init pa. Wala munang diet-diet. Bukas na lang ulit. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to follow my page. Cheers!